Ayan. Magandang gabi, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan habang pinapanood po ninyo yung video natin ngayon. Yan pong picture na makikita nyo, mga Q. Yan po yung mga classmate ni Jhorus Flores, mga Q, na magtatapos po sila ngayon sa ika-grade 10. So, ibig sabihin ngayon po yung kanilang moving up, mga Q. Pero dito po, ang kasama po nila ay yung standee po ni Jhorus Flores. Kasi kung hindi nyo alam, mga Q, si Jhorus Flores po yung binatang nalunod sa Aklan River noong January 29, 2025, at ngayon po ay missing pa rin po siya, hindi pa rin po siya nakikita. So dito, mga Q, makikita mo yung mga classmate ni Jhorus Flores. Ang saya nila kasi magtatapos na sila sa grade 10, mga Q. Ngayong araw po yung kanilang moving up. So dito, mga Q, sa caption ng isang radio station dito po sa Aklan, mga Q, ay mababasa po natin. Pero nakasulat po siya, mga Q, sa Aklanon dialect. Try natin i-translate sa Tagalog, mga Q. Ginikanan ni Jhorus Flores, gintinguhaan nga makaibahan sa moving up ceremony rong anda nga unga kaina, April 14. So, sinabi mga magulang ni Jhorus Flores, ginawa yung lahat para makasama ang kanilang anak sa moving up ceremony kaninang April 14 para nga makaibahan gihapon si Jhorus Flores anang moving up, ginamit ro anang standee para gang maka-attend kung sa siin ginbutang raya it sabay. Yan. Para maka-attend daw si Jhorus Flores sa kanilang moving up ay ginamit yung kanyang standee, mga Q. Para parang nandun pa rin si Jhorus Flores. Si Jhorus Flores ay magatapos eon kunta sa grade 10 ugaling natabo ro aksidente nga pagkataliwan ku Enero 29 sa Barangay Polo. Yan, si Jhorus Flores, mga Q, ay magtatapos sana sa ika-grade 10, mga Q. So ngayon yung kanilang moving up. Kaso nga lang nangyari yung aksidente, mga Q, ng kanyang pagkalunod, pagkawala sa Aklan River noong January 29, 2025, mga Q. So hanggang ngayon po ay missing pa rin po siya, mga Q, si Jhorus Flores. Hindi pa rin po siya nakikita. So ngayong araw yung kanilang moving up, mga Q. So standee po yung kanilang kasama. Ayan, oh. Yan po yung mga classmate ni Jhorus Flores, mga Q. Ayan, so medyo malungkot po yan sa part ng mga magulang, mga Q, kasi nga, siyempre, itong araw yung masayang araw sana. Kasi nga moving up ng kanilang anak, pero wala po si Jhorus Flores. Until now, ay missing pa rin po siya, mga Q. Yan. At sana dumating yung point na bumalik na si Jhorus Flores sa kanyang pamilya. Makasama na ng kanyang mga magulang si Jhorus Flores. Kasi hanggang ngayon, mga Q, wala pa rin pong nakikitang katawan or ano dito po sa pagkawala ni Jhorus Flores. So yung Yung development dito mga Q is hanggang ngayon missing pa rin po siya. Hindi pa rin po siya nakikita mga Q. Ayan o, ang saya-saya ng kanyang mga classmate. Kasi nga mga Q, siyempre moving up mga Q. Siyempre masaya ho talaga yan mga Q. Kaso nga lang, yung kasama nila dito ay yung standee na lang ni Jhorus Flores. Pero malay natin mga Q, dumating rin yung point na bumalik si Jhorus Flores mga Q. Ayan. So masaya tayo na kahit papano ay nakasama nila dito sa picture si Jhorus Flores. Parang nakasama na rin nila mga Q. Kaya maraming maraming salamat talaga sa gumawa ng standee na yan kay pobreng vlogger Sir Archie Hilario. Ayan, kaya dahil dyan may parang kasama pa rin nila si Jhorus Flores. Ayan o, nandyan pa rin, makikita mo pa rin sa picture yung muka ni Jhorus Flores mga Q, na hanggang ngayon ay missing pa rin po siya. Di ba? Kaya sa mga magulang ni Jhorus Flores, ayan, congratulations po sa inyo. Ayan, kapit lang po kayo, tiwala lang po kayo sa Panginoon. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Kasi habang may buhay, mayroon pong pag-asa. Hanggat hindi po nakikita si Jhorus, may pag-asa pang makabalik.